Hello mga guys, uh, good afternoon sa inyo ngayon lahat. Uh, nandito ngayon si Papa Lon, maglalakad tayo dito sa Manila Bay, dito sa Roxas Boulevard. Ayan. Yung ating mga kababayan ito, uh, naglilinis dito para manatili ang kagandahan sa Manila Bay. Ayan. Uh, malinis na at maganda yung paglakad dito kasi malinis. Ayan, yung ating mga, ating mga kababayan na naglilinis dito. Ay, ito pala yung mga tatawag dito yung tupad. O sa mga four piece na tumutulong din pala dito sa paglinis. Ayan, andito tayo ngayon sa Manila Bay mga guys. Dito papunta tayo dito sa tawag dito sa phase two. Kasi kahapon andun tayo sa phase one. Ngayon naman dito naman tayo sa phase two para ipakita natin sa inyo. Di ba? Ayan. Yan yung mga mga nilinisan nila. Ayan yung mga nakatambak. Ang dami. Ayan. Mga putol sa mga sanga. Ayan. <laughs> Sarap maglakad dito mga guys sa gitna. Ayan. Ah, malamig. Kahapon napakainit. Ngayon, ang ganda maglakad. At uh, tawag dito, makulimlim ang panahon. Kahapon mas sobrang init. Lakad-lakad tayo dito sa Roxas Boulevard. Ayan, napakaganda. <laughs> Ito, walang mga, kasi ito guys, uh, pag may mga bike kayo, diyan nyo ilalagay. Tatalian nyo. Ngayon wala naman mga bike. Ayan. Ganda maglakad. Sa yung mga dahon, no? Mahangin talaga. Yung mga halaman dito. Kita nyo naman mga guys, oh. Mga halaman. Naninilaw. Kasi gawa nga ng mainit. Ayan. Ito, kulay green naman. Ganda, oh. Ang bulaklak niya, oh. Ang bulaklak. Napakaganda.
Ayan mga guys, oh, ah, dati ito yung mga itinanim ng mga niyog na namumulaklak na, oh. Ganda kasi mababa lang. Ayan. Yung mga tinanim dati. Ngayon eh nagkakaroon na na sila ng bulaklak. Namumunga na to, ayan. Kagaya yan, oh. Ay, yung mga tinanim dito. Ayan. O, di ba? Oh, dami. Ang ganda ng yate pala dun mga guys, oh. Tambak mga guys, oh, ang dami pa rin. Yung mga mga kahoy, sa mga basura. Ayan. Pero mga kanya, hindi ang basura ng mga kanya guys, ang mga trabaho. Yung yung sa mga simento. Ayan. Ang ganda ng view dito. Ayan. Nandito tayo sa phase two mga guys. Ayan. Ayan yung mga display na pasyalan ng mga tao. Ito yung gawa, ginawa na kanyon-kanyon. Ayan. Ganda ng view rito mga guys. Ayan. Ganda maglakad dito guys. Ayan. Ayun, ganda ng kan yate oh. Eh, lapit natin mga guys para makita nyo. Ang ganda ng pagkagawa ng yate. Ayan. Ganda rin ang view rito, maglakad, malinis. Sarap mamasyal dito sa Manila Bay kasama ang pamilya. Ayan.
Iba talaga pag mayaman ka, no? Ang ganda ng yate. Kanino kaya yung yate? Ang ganda. Doon tayo sa kabila mga guys para medyo magandang kan. Magandang kuha. Para medyo malapit-lapit. Ayan. Nawala yung kulimlim. Ah. Ayun, bumalik na yung pagkakulimlim niya. Ayan mga guys, pakita natin sa inyo. Ayan oh, ganda oh. Lapit natin sa inyo mga guys. Oh, di ba? Ganda lang pa, no? Ha? Ayan mga guys, ah, papunta tayo dun naman sa phase three. At samahan nyo, oh. Ayan mga guys, nandito na tayo sa phase three. Ayan, naglalakad tayo dito. At tayo pauwi na. Gutom na si Papa Lon. Ayan, ang ganda pa rin ng ano. Ito mga maliliit na yung mga tanim mga guys, oh. Pero uh, diniligan kasi yan, basa pa yung, yung mga lupa. Ayan. O, di ba? Ayan ang Manila Bay, phase three. Kaya marami sana tayo matutulungan dito mga guys, kaya lang wala pa tayong sapat na budget. Saka na lang tayo pagka nag-umpisa na tayo. Madami tayo matutulungan dito sa um, bandang Roxas Boulevard. Para may pangkain din sila. Masaya pagka nakakatulong ka sa kapwa mo. Sana suportahan nyo yung aking YouTube channel sa pagbabago ng ating content mga guys. Abang-abangan nyo lang, promise ko yan sa inyo. Kasi nag-iipon pa si Papa Lon ng mga tawag dito, budget para may pa imigay tayo sa ating mga kababayan. Malapit na rin yan mga guys, abang-abangan nyo lang. Kaya nandito tayo sa phase three ngayon dito, ayan o. Ayan yung mga bangka nila. Ayan. At ayan yung mga view, ganda oh.
Yan yung Manila Bay. Okay guys, putulin ko na to ang ating pagpa-vlog at tayo uwi na. Gutom na rin ako. Hanggang dito na lang muna. Ingat po kayo. God bless sa mga ating mga sub- sub- subscribers, sa ating mga viewers yan. Hanggang dito lang muna. Papaalam muna sa Papa Lon. Tayo uwi na. Hanggang dito lang muna. Bye-bye. Ingat po at God bless. Bye-bye.